Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa bayan ng San Marcelino, Zambales, sa kasagsagan ng malakas na ulan, isang bahay at tindahan ang pinasok ng magnanakaw kaninang madaling araw, araw ng Biyernes. Makikita sa bidyong ito ang isang lalaking pumasok sa isang nakabukas na gate mag-aalas 3 ng madaling araw. Hindi pa batid kung naiwan nila itong di nakalock o puwersahan nila itong binuksan. Maya-maya ay kumuha ito ng panungkit na payong at sinungkit ang mga nakasampay na damit na kanyang natipuhan. At dahil sa mga oras na ito ay kasagsagan ng malakas na pag-ulan dahil sa habagat, sinamantala naman ito ng mga kawatan. Dahil ito yung kasarapan ng tulog ng mga tao yung malamig ang panahon. Samantala ang iba naman niyang kasamahan ay nakapasok sa tindahan at sinubukan pa nitong ikutin palayo ang kamera para hindi sila makita. At dahil may motion sensor ang kamera, bumalik ulit ito sa dating posisyon, kaya't kitang-kita sa loob ng tindahan ang mga kawatan. Mapapansin din ang nakasalpak na susi sa pinto ng tindahan, na maaring improvised key na ginamit ng mga kawatan. Ang B380 camera kasi ay may features, kapag naset mo sa isang pwesto na dapat mo lang tutukan, ay kusa yang bumabalik sa pwesto kahit ikot-ikotin mo pa yan. Maya-maya ay tinawag pa nito ang isa pa niyang kasamahan. Ang tindahang ito ay maaaring hiwalay sa bahay ng may-ari, katabi lang ng garahe, subalit makikita mong walang takot at malalakas ang loob dahil nagbukas pa sila ng ilaw. Mga sigarilyo, pera at damit at kung ano-ano pa ang nakuha ng mga kawatan.
Sa mga oras na ito ay alam ng may-ari na may ibang tao sa labas dahil naririnig nila ito. Subalit minabuti nilang hindi na lang lumabas ng kwarto para sa kanilang safety. At hindi pa nakontento ang mga kawatan at pinasok pa nito ang mismong loob ng bahay sa pamamagitan ng pagsira ng grills ng bintana. At umakyat pa sa second floor kung saan nandoon yung mga natutulog. Lubos din ang kanilang pasasalamat dahil walang nangyaring masama sa kanila. Paalala lang sa ating lahat na lagi tayong mag-ingat, siguraduhin nakalock ang ating mga gate, tibayan ang lock ng ating mga pinto. Mas maganda rin kung mag-aalaga tayo ng aso para kung sakali mang may papasok sa ating bakuran ay maitataboy niya ito. Ang ganitong kamera ay dapat nakaset sa auto light at alarm, lalo na sa gabi, dahil kusa itong ilaw at mag-alarm pag nakadetect siya ng movement. At siguradong maitataboy nito ang mga kawatan. I-save din ang mga emergency number ng mga kapulisan sa inyong cellphone para mas madali kayong marespondehan sa mga ganitong sitwasyon oras na kayo ay tumawag sa kanila. Kung sino man ang nakakakilala sa mga kawatang ito base sa kanilang mga build at tattoo ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Marami pong salamat sa panonood.